Grabe!
Wow!
Kumalon! Yan o mga thumbnail ba? Yan, kain tayo. Uy, tropa!
Kuha kanin kanya lang.
Ayan o, ganito lang pagkilaw niyan. Kakainin mo ng...
Ayan, Pacific oh. Mati kinilaw oh. Ito na ang ano, buo.
Ayos!
Baak mga tropa.
Ito, si Kuya. Ito yung kanin. Ito po taga Tipulok.
Ito.
Sama na tayo yung mga tropa para nagugas na kahapon.
Hugas tayo ng kamay ninyo.
Agoy, nagbukit o ano.
Masarap. Kasama.
Galaw-galaw pati oh.
Wow!
Galaw-galaw.
Live! Kinain!
May utang na ako sa inyo.
Ayan.
Yung kabaak, yung
Ayun! Tawag ka. Sawan, nawala na.
Kanina pa nakapansit ba?
Ayan. Yan mga tropa, at kilaw muna tayo. Kinilaw na buraw.
Magkakilaw tayo, buo-buo. Galunggong.
Galunggong at buraw ano.
Oh, ito.
Ayan o.
Ito po, talaga. Oh, oh.
Team katropa.
Hey.
Nay, tira tayo.
Kilaw po tayo ng baak. Mga baak, hindi buo.
Ayan, oh. Yan, kalalaki po niyan, oh. Oh.
Mga bakbak po ito, hindi po ito bubo.
Ito po yung malakas kumain ng kilo, si ano.
Bali, itong sausawan namin na yun. Ito. Timpla ni Maestro yan.
Bogart. Bogart.
Nilayo sa kanila, ayan o. <laughs>
Dapat dalawa nga talaga yung sausawan.
Yan, kain tayo. Uy, tropa!
Kuha kanin kanya lang.
Ayan o, ganito lang pagkilaw niyan. Kakainin mo ng...
Ayan, Pacific oh. Mati kinilaw oh. Ito na ang ano, buo.
Baak.
Ayos!
Baak mga tropa, hindi buo.
Sino ako ng kanin?
Ito po pinagkaiba ng buo sa baak.
Zero, sariwang sariwa ito, mga Pacific. Oh.
Kapag kanin.
Parang labo.
Ito po. Ano?
Kanin!
Oh, ayun, alam na may tao, tinutulak pa.
Ayun pala.
Ayun, talaga din na lang pati po dito sa ano.
Kaya mo na.
Ayan, kain tayo mga Pacific.
Sugod mga tropa!
Kain po tayo.
Na. Ang may gusto lang, ang may gusto.
Okay, subo na.
Sugod mga tropa mates!
Isasawan, sawan.
Mukbang na sila. Mukbang na, mukbang na. Mukbang.
Oh.
Ito, si Kuya. Ito yung kanin. Ito po taga Tipulok.
Ito.
Taga Tipulok sa Pulo. Ako po, bagong kasama natin.
Quezon City.
Yan ang taga Antipolo. Ito naman taga Acacia. Taga Santo naman ito.
Get me, get me, get me.
Oo, magsawsaw muna tayo yung mga tropa para nagugas na
Hugas tayo ng kamay ninyo.
Kain po tayo.
kahapon.
Agoy, nagbukit yung kanina.
Wala oy.
Bago nalapat.
Ganito po.
Ayan.
Ganito po mga tropa.
Very good. 74.
Jeff, bigyan mo ng mga
Very good po, 74 pa. Bagsak pa
Muna kayo. Tapos lista mo.
Jeff, look daw.
Lista mo sa kanila.
Luwag-luwag yun. Luwag-luwag eh. Sorry.
Oh,
Kanina yung Dito kayo.
Ilista mo daw ka, Jeff. Ilista mo sa panalo.
Dapat kayo doon na nagwarni sa huli. Sa huli.
Ilista to sa mga nanalo.
Mag-ano na lang kami ay.
Ilista sa panalo.
Kanila.
Ganito po kami mga tropa pets. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Ah, tropa, ano masasabi mo sa akin nilaw ni Maestro?
Ayos lang, masarap.
Paano ayos siya? Sumusubo ka, ano masarap?
Chapo, chapo,
Kasama yung kinilaw, nasaan kinilaw?
Chapo mo.
Yubo mo, ganito ka oh. Ba yan, oh? Oh? Galaw-galaw pa ito.
Oh, feel na feel. Oh, si ano naman?
Wala ka pang
Tropa, paano kumain ng kinilaw?
Galaw, galaw.
Sinawsaw?
Oh, guys, oh, guys.
Kinain. Wow!
Dali-dali ito guys.
Eh, bunso, bunso.
Ito ang aming mga...
Para naman.
Paniwala mo. Tamis ug sabaw.
Sabaw ba yung inubo mo?
Paniwala.
O, sige, alilog naman. No? Alilog.
Kaunti talaga yung gawin. Sabaw. Ayan. Ito guys ang mga pampakatas ng mga maglalaw.
Ito guys, oh, subo muna. Yung kabak, yung kabak.
Saw.
Ah, subo uli.
Yun!
Buwan lasa. Yan guys ang
Sarap ng lasa.
Ito po kinilaw, sinasawsaw lang namin.
Pare, kaya mo natin pare.
Ay,
Subo na rito.
Idol. Yung isa ko. Uy, lamig.
Excuse me. Yan.
Hindi mo.
Ayun. Oh, kanya-kanya sausaw na lang.
Matagal na 3 4 araw.
Gamit kayo.
Ay.
Kapay kayo.
Ben, nakatutok naman kay Jared.
Ay.
Oh! Kami pinansin. Nakatutok yung kaldero. Nilapit natin. Ayop, stabog dyan ang ano ah.
Hindi ko malunok. Yan mga tropa, ha, dati nga pala hindi ko malunok to. <laughs> Nung nasanay ako, napakasarap pala ng kinilaw na galunggong.
300 na lang 1,000. Dati ko nasubukan sa
Yung hindi pa nakatikim ng kinilaw, at try nyo, maaadi kayo.
ganito lang kumain at sumubo. Okay guys.
Ah, paano yun?
Saw-saw. Sabay Sprite.
Huwag na isama yung tinik at baka matinik kayo eh, matigas yung tinik.
Pero mas masarap kinilaw yung bibingka. May mani. Sarap.
Kahit wala na yung ano, kahit wala nang
Bibingka.
Gato ko.
suka.
Sarap. Bibingka na may mani.
Kahit walang hugas. Kain yun.
Pag walang hugas yung kayo, nabalik ka ko yung.
Kape.
Hindi kaya. Kaya naman yan.
Tatakpan mo na lang yung ilong.
Ay.
Ben.
Hindi, papapalaban yung mga soft drinks mo din. Kaya, pag kilaw ay, kailangan ng pantunaw.
<laughs> Shoutout sa mga nanalo kagabi.
Kaso na sa'yo yan? Madami pa itong kanin.
Ayan o. Shoutout.
Dahil nanalo kayo, hindi kayo makadapa.
Huwag mo yung ganyan-ganyan. <laughs> Galing sa buwang. Ay, ko yung galing sa buwang, huwag nang ganun-ganun.
Ba, ayaw mo na? Aba.
Oh, shoutout sa inyo.
Dami pa kayo.
Para na tayo nag-spirit na nay.
Chip! Chip!
Oh guys.
Ano ba?
Ayo.
Soft drinks. Ayan.
Alam mo ha?
Wala.
<laughs> Ala.
Bigay, bigay. Basta kay Jeff.
Alam na yun.
Panalo ay. Aray ko!
Magnet. Ah, bahalag maging magnet, oy.
Hoy, ganyan dito ba?
Basta bayad mo na ako sa utang ko.
5,000 panalo.
Magnet.
Diba? Uy.
Bahalag maging magnet. Ah. Tawag ka, Kakain po.
Nakain pa.
Nakain pa!
Bigyan mo itong mga ito ah. Bigyan mo sa akin.
Kaya pala wala akong atin, nandito pala ang sausawan.
Pero kayo sa ano?
Nakain pa nga raw, nakain pa.
Nasaan baga? Sa sausawan.
Kanina pa nakapansin ba?
Nawala na.
Matiis mo na ang katimatin.
Ayan.
Amo
Yung mga tropa, habang papunta tayo sa 101
Doon ka magkanso, doon sa ano.
Doon nga si ano Romel.
na buya natin ay kinainan yung ila-ila ni Macario. Ito ha, binibira na ni Alvin at may nakandang ganso na si Tropang Romel.
Ah, tanggal. Yan, yan ka.
Tanggal! Nay!
Ano yata?
Shout out sa mga tropa. Ayun, shout out kay Pacific Vlog. Oh.
Kamil.
Nakaikot ang simbolo. Isa naman. Lukot-lukot.
Gaswa, Bob!
Hoy, tara na na.
Bob! Tira!
Ano?
Igi. Grabe.
Wow.
Oh, Mac, ano masasabi mo sa huli mo? Kain mo, Mac.
Ay, katawa niya rin.
Mac, ano masasabi mo sa huli mo na yan?
Salamat
Isang kilo.
Salamat pa rin.
Ano, salamat pare, salamat.
Salamat pa rin sa galon-galon.
Yan ang mga tropa. Pwede mo, pang-thumbnail natin, pang-thumbnail. Pang-thumbnail ba?
Kala ko bigo na.
Bigo pala, hindi naman bigo. Dali. Uy, nagwala pa.
Sos.
Ayan. Tulingan.
Klaro. Tara. Ito.